Hi mga ka-Shelbert! Ayan, so wala akong kamalay-malay na kinukuhanan na pala ako ng video ng aking asawa.
Nako, matinding mag-e-bike yan. Ayan o, napakalupit. Napakalupit mag-e-bike. Hmm, takot na takot pa. At balot na balot siya. Tingnan mo. Tingnan mo, ayan. Tumigil pa, awayin yata ako. Awayin yata ako niyan, awayin ako. Awayin yata ako, tingnan mo, oh.
So dahil meron na akong e-bike guys, so second hand lang to. Nabili namin to sa murang halaga lang. So malaking bagay na kasi uh, kaysa mamasahe ako, mag-tricycle araw-araw papuntang school kapag hindi ako nahatid ni Hubby. Since wala pa siyang bubong, kaya ito dinala namin siya rito sa Margs Sidecar Center. So dito siya guys sa Bucandala one, Imus, Cavite matatagpuan. Naka-discount kami ng malaki rito. Uh, napaka-considerate at napakabait ng may-ari. Lalo nang nalaman niya na may sakit si Hubby. So di na ako maiinitan at mauulanan. So thank you so much, Margs Sidecar Center. This is highly recommended shop para sa mga gustong magpagawa.